Nag-comment. Ah. Kain tayo. Ito tanghalian namin. Ang bagaan namin, ayan kanina, oh. <laughs> Bigas na nga, oh. Hindi ako kumain. Kalahati lang kinain ng misis ko. Tapos nagluto ulit ako. Ngayon, ito naman tanghalian. Itlog. Kasi meron kami ulam, giniling, oh. Uh, yung baga, repolyo, tsaka pechay bagyo. Diyan nagsangag ako. So, kagigising lang namin, maaga kami natulog kagabi. So, sobrang pagod ko maghapon. Dahil nga sa mga pag-aasikaso rito sa bahay ko. Yan lang guys. So kakain tayo ngayon. Happy nine months. Ah, ah, ten, ah, nine months anniversary namin mag-asawa. Yan. Hindi talaga, January talaga, January twenty-seven kami. Oh, yan. Oh. Kaya, ito ulam namin. Oh. Puset! Itlog! Dahil na puset, itlog, tsaka yan, oh. Giniling na may babo, giniling na may repolyo. Sausaw mo rito. Ha? Yan. Mm. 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 Kain ka nito. Bawang, sibuyas, sili. Mm, sibuyas. Gamot yan. Mm. Kamay ka ng sinangag. Mm. Sarap. Mm. Mm. Kain kayo. Hanggat gusto nyo. Mm. Mm.
Yan, Ivy, mo yan.
Sinangag. Hoy. Baba ito. Baba mo.